Magandang buhay mga ka-sunrise! Nag-iisip ba kayo kung paano magluto ng masarap na MACHBOS DIJAJ? Well, worry no more dahil sa videong ito, ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng masarap na MACHBOS DIJAJ. Ngunit bago ang lahat, ito po ang Sunrise ng Pilipinas nagsasabing magandang buhay! At ngayon, narito ang mga sangkap sa paglaga ng manok. Mga ka-sunrise, ang ating mga sangkap ay nilagay ko na sa isang lagayan para isang hulog na lang sa ating kaldero mamaya. Ang ating manok pala ay lulutuin ko sa pressure cooker para mabilis lumambot. Alright, ang ating pressure cooker ay niready ko na, nilagyan ko na ng tubig at sinalang ko na upang pakuluin. Ayan, ihuhulog na natin ang ating mga sangkap. Samantalang ang ating manok mga ka-sunrise, nakaredy na rin, nalinisan na at hinati ko sa dalawa. Ready na siyang ihuhulog doon sa ating pressure cooker. At naglagay na rin ako ng asin bago ihulog ang ating manok. Alright. At this time, maglalagay tayo ng dalawang dakot na kusbara seeds. And now, tatakpan na natin ang ating pressure cooker at pakuluan ng 20 minuto. 20 minuto lang mga ka-sunrise, tamang-tama na yan, nalalambot na ang ating manok.
Ayan, kumukulo na ang ating pressure cooker. Kapag kumulo na ang ating pressure cooker, doon na tayo magka-countdown ng 20 minutes.
At habang naglalaga tayo ng ating manok, nagsalang na rin ako ng DAKUS or tomato sauce. At para doon sa hindi alam kung paano lutuin ang DAKUS, meron tayong separate video, ilalagay ko ang link sa baba. Alright, going back sa ating nilagang manok, time check, 20 minutes na. Guys, sakto na, hahaunin na natin ang ating manok. Op, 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 op. Take note guys, bago natin bubuksan ang ating pressure cooker, kailangan papalabasin muna natin ang init sa loob nito. So, ganyan lang siya, no, para lumabas ang init sa loob ng pressure cooker. Kasi pag hindi mo siya pinalabas lahat, delikado kasi guys, mag-o-overflow ang tubig. Kaya kailangan nakalabas talaga lahat. Ayan, pwede na. Alright, dahan-dahanin nating buksan ang ating pressure cooker.
Okay, dahan-dahan lang. Here we go. Alright. At ngayon, ililipat na natin ang ating manok sa cooking pan. Ayan. At ang pinakuloang tubig naman po ay huwag nating itatapon dahil gagamitin natin mamaya pansabaw sa ating sinaing na kanin. Ngayon naman ay kumuha ako ng isang tasang sabaw at lalagyan ko ito ng mga rekados, panlagay natin doon sa ating manok. And now, maglalagay tayo ng turmeric powder or curcum. Kung wala naman, pwede ng food coloring na color yellow or orange. Ngayon naman, para maging masarap ang lasa ng ating manok, maglalagay ako ng kaunting Maggi seasoning. Kunti lang. At para kumapit ang lasa ng ating manok, maglalagay ako ng kaunting tomato paste. And then, isa pang pampatingkad ng kulay, magdadagdag ako ng kunting soy sauce. Alright, set aside muna natin ang ating mixtures. Babalik tayo doon sa ating manok. Magsisprinkle tayo ng pamintang pino at saka darsin powder. Ayan. At pagkatapos niyan, isusunod na natin ang ating sauce mixtures. Alright, so siguraduhin lang natin na malalagyan ang bawat parte ng ating manok. Alright, so magdadagdag na rin ako ng konting mantika. And then, haluin lang natin ng konti para ma-spread out ang ating mantika. At ngayon naman, i-ready na natin ang ating oven. At back to manok tayo guys, tatakpan natin ng aluminum foil para mabilis maluto. At pagkatapos yan, ready na siyang ipasok sa ating oven. Ayan, ang oven natin guys ay nakaset sa 150 ang init. Alright. Okay, so ngayon naman guys, habang nasa oven ang ating manok, tayo naman ay magluluto ng haso. Ang haso ay gawa sa chop na sibuyas at ginagawang pantaping sa ibabaw ng kanin. At kung paano lutuin, ilagay lamang sa kawali ang chop na sibuyas at isalang sa banayad na apoy. Kailangan mahina lang ang apoy para hindi mabilis masunog ang ating sibuyas. At pagkatapos niyan, maglalagay tayo ng niki.
Ang niki natin guys ay nakalaga na siya before at nilagay na sa freezer. Kaya ayan, tingnan nyo, matigas. Okay? So ilagay lamang natin sa gitna ng sibuyas sa takpan para mabilis siyang lumambot. Alright, pagkatapos ng ilang segundo ay lumambot na ang ating niki. Ayan, naghiwa-hiwalay na siya. Ang niki pala guys ay parang malabutil na mais na color yellow. Ayan. Okay, halo-haloin lang natin ng konti para hindi masunog ang ating sibuyas. And then, lalagyan natin siya ng konting asin. At hayaan lang natin siya, hintayin nating pumula. Pag nakita na natin na mayroon ng sunog-sunog ang ating sibuyas, ayan, maglalagay na tayo ng kaunting tubig. Shake-shake lang natin guys ang kawali para hindi madurog ang ating sibuyas. Alright, ang susunod naman ay tayo maglalagay ng Hil powder at saka Darsin powder. Ayan, unahin natin ilagay ang Darsin powder. And pagkatapos niyan ay Hil powder. So, hahaluin lang natin ng konti and then maglalagay tayo ng kaunting mantika. Alright, at this point of time, luto na ang ating haso. Isi-set aside natin siya para pang toppings natin sa ating kanin mamaya. Alright, pagkatapos ng ating haso, ako ay nagbabad na ng bigas. Ang bigas natin ay dapat nakababad na ng hindi bababa ng 10 minuto bago natin siya lutuin. Okay, magluluto na tayo guys ng ating kanin. Yung sabaw ng manok na pinaglagaan natin kanina, sasalain natin siya ngayon para matanggal yung mga rekados at tubig na lang ang matitira. Ayan.
Alright, so natapos na nating salain ang ating tubig, no? Isasalang na natin siya at pakuluan bago ihulog ang ating bigas. Ayan, so i-check natin guys kung kumulo na ang ating sabaw. Ayan, kumulo na. So, ihuhulog na natin yung bigas. Guys, lalagyan ko siya ng konting asin, no, para magkalasa. And then, lalagyan ko rin siya ng mantika. Nilalagyan siya ng mantika guys para lumambot yung bigas natin. Ang bigas kasi dito sa Kuwait is medyo matigas, no? Kaya siya binababad muna. So, ngayon, tatanggalan natin ng tubig itong binabad natin na bigas bago ihulog sa kaldero. Ayan. So, hinuhulog na natin. Pagkatapos nyan, ay papantayin natin ang bigas. Okay, para pantay din ang kanyang pagkaluto. Alright guys, huwag muna natin siyang takpan, no? Papakuluin natin siya, hayaan natin siyang kumulo at kumunti yung tubig niya. Okay? So, ayan, kumukulo na siya. Hintayin natin na mas kumunti pa ang tubig.
Ayan, so kumunti na ang tubig guys. Maglalagay na tayo ng pangkulay na turmeric powder or curcum or kung wala naman, food coloring pwede na. And on the other side naman, ilalagay natin yung ginawa nating hasu. Okay. So pagkatapos niyan, magsisprinkle na naman tayo ng heel powder para pampabango sa ating kanin. Ayan.
Okay, pagkatapos niyan, pwede na natin siyang takpan ng aluminum foil. Okay, tatakpan natin siya ng aluminum foil para siguradong maluto yung ating kanin.
Okay, so pagkatapos nyan, papahinaan natin ang apoy. Yung sobrang hina lang talaga ng apoy. Hintayin natin mga 3 to 5 minutes. No? May indicators naman yan. Paglulubo na yung aluminum foil natin, ibig sabihin, luto na ang ating kanin. Okay. At ngayon naman, i-check natin ang ating manok. Baka mamaya masunog na. O ayan, medyo alanganin pa. At ito nga pala guys ang sili na sinabay natin sa paglaga ng manok kanina. Ilagay natin sa oven para matusta siya ng konti. Ayan. Ayan, sabay natin itatopping siya mamaya sa kanin. At pagkatapos ng ilang segundo, balikan natin si manok. Ayan, so pupwede na. Ayan, papatayin na natin yung oven. At ilalabas na natin ang manok. Oops, dahan-dahan kasi mainit. Yan, perfect. Ang sarap-sarap. At pagkatapos ni manok, mabalikan natin ang kanin. Time check. Ayan. So lumubo na guys. Nakita nyo ang aluminum foil natin. Yan ang indicator na luto na ang ating kanin. So 100% yan, luto na. So papasingawin natin kasi mainit yung singaw. Ayan. Charon! O, diba? At ngayon naka-ready na rin ang ating mga lagayan. Time to transfer na naman sa ating mga serving dish. Unahin natin si Hasu. At ang kasunod ay tatanggalin din natin sa kabilang side yung may color na kanin. Yan siya guys, itatoppings po natin yan mamaya sa ibabaw. At ngayon, ililipat na natin ang ating kanin. Guys, ang pagsandok ng ating kanin, uunahin natin sa gilid ng kaldero para hindi mapuputol yung ating bigas. Okay, mahahaba kasi ang bigas dito guys. Mas gusto nila na hindi napuputol yung bigas. Okay, pagkatapos natin ilagay lahat ng kanin, itatoppings naman natin itong kanin na may color. Okay, sa kabilang side, ilagay natin ang kanin.
Wow!
At sa kabilang side naman, ilalagay natin ang hasu. Ayan, sprinkle, sprinkle lang natin guys. So sa lahat ng ating mga lagayan, ganyan ang gagawin natin. Or pwede rin namang sprinkle out natin, spread out natin sa buong plato. Depende na po sa pagde-design natin. Okay, so makikita nyo din guys sa ibang mga plato, in-spread out ko lang sa ibabaw yung kanin na may color at saka yung hasu. And then, ang kasunod naman po natin gagawin ay ang ating manok. Ilalagay natin o ipapatong natin sa ibabaw ng
plato. Ayan. So, ganyan lang. Nakapatong siya sa ibabaw ng kanin. Yan. Okay. Ang sarap-sarap. Alright.
Wow!
Okay, ganyan lang siya. Uulit-ulitin lang natin. Ilalagay natin yung manok sa ibabaw ng kanin. Chararararan! Ang sarap-sarap-sarap! Wow! Kainan na! Alright, mega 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 loud shout out sa aking mga solid supporters. Hindi ko na kayo i-mention isa-isa dahil baka may makalimutan ako at may magtatampo. <laughs> Basta maraming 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 salamat po sa inyong suporta. Alright, hanggang dito na lang po. Thank you for watching.